Sa umaga kahit na antok pa nga ako, kailangan maghanda para pumasok sa trabaho. Sindi ng sigarilyo habang may kapeng barako. Eto aking almusal na araw-araw kong kasalo. Kailangan kong pumasok kahit mayroong trangkaso. Pag di kasi pumasok, malaki ang iyong atraso. Sa nagbibigay ng sweldo kung tawagin natin amo, kailangan doble kayod para amo ay maamo. Sa sobra mong trabaho parang ang sama-sama mo. Sa iyong anak na di mo na laging maasikaso. Kailangan yung buksan ang isipan na sarado. Sa buhay minsan talo at hindi laging panalo. Wala kang aasahan, walang mamamalato. Pag di ka nagtrabaho, buhay mo ay lalalato. Kahit pagod ka na, ang sinasabi mo, wala to. Mahirap ang mabuhay, anong magagawa ko?
Kailangang magtrabaho upang mabuhay sa mundo.
Ayan guys, good morning. Pakita ko sa inyo yung mga nag-aasfalto dyan sa tabi ng kampo namin. Marami silang nagtulong-tulong para maayos yung entrance ng kanilang warehouse. Nilalagay na ng aspalto sa bawat entrance ng kanilang mga bawat building. Ayan, pakita ko sa inyo guys ang kanilang mga ginagawa. Ayan. Guys, ganyan pala maggawa ng kalsada, yung yari sa aspalto. Ayan, hinahalo ng bobcat yung mga espalto bago ilatag sa kalsada. Ayan o. Kung makikita nyo guys, ang daming gumagawa, ang daming nagtatrabaho. Tulong-tulong sila. Ayan o, napakahirap magtrabaho guys sa ganyan kasi napakainit. Mainit sa katawan niyang aspalto. Ito nga pala yung driver namin lagi, si Radyo. Ayan o. Naglilinis ang kanyang sasakyan. Pinapakinis yung kanyang kotse, ayan o. Nililinis. Maraming tao guys dito sa harap ng aming kampo kasi yung tapat namin na warehouse factory, inaayos na yung harapan. Eh, lalagyan niya na ng aspalto guys yung mga entrance ng kanilang mga bawat na room dito sa Alcards. Dito yan sa Alcards guys. Ayan yung kasama ko nandun si Valencia, oh. Yung nakatayo doon. Ayan guys, ganun paggagawa ng kalsada. Hinahalo yung, inimix yung espalto tapos hahaluin ng bobcat tapos papalahin naman ng mga tao na nagtatrabaho. Ganun pala ang paggagawa guys. Ayan, pero ano lang yan, sa simpleng paggagawa lang yan kasi ngayon may mga high-tech na makinarya na na ginagamit. Makina, automatic na binubukas ng makina. Tapos sabay ano na yun, pinipli na ng makina rin para mapantay. Yung ibang gumagawa ng ganyang kalsada nakita ko. Napaka-high-tech na dito ngayon sa ano. Pero ito guys, pero wala silang ganong makinarya kaya mano-mano lang. Kumbaga tao-tao lang nagpapala.
Yun ang kanilang trabaho dito sa Alcards. Ang daming Pakistan at saka iba-ibang lahi na nagtatrabaho dyan. Ayun guys. Yun ang aking update guys. Good morning at advance Merry Christmas sa inyo lahat guys.